Kini na video ba di silbing ako ra pong i-share ninyo ug unsa ko ang kaagi isip mananagat. Maong humana jud ning video ha badi aron masayran jud ninyo. Sa may tirada na to diya badi. Wag gyud tirada ani kay masahero ra man taron human tay kwarta. Sayo sa kabuntagon badi alas sais na kapin hapit na mo alas siyete. Dili jud ko makatuyang-tuyang og tuog badi kay lagi na pa man ko ati manonon dito sa pantalan. Pero dili jud sa taga-adlaw ko magbiyahe badi na usay magpahuway gud pud ko kana magchill-chill lang pud panagsaba. Depende ra jud na sa kuha badi og mamasahero ba ko nya di man jud nato kalikayan badi nga mahutdan man gyud tag kwarta. Napoy nadunggan ako sa uban badi nga magchill-chill na lang daw kuno kay bakasyon na. Unsaon man natong chill-chill diya badi laglaag unya nagting klase wala na tay kwarta. Kay sukad ni dako na ko badi maikog na ko ni mama ug ni papa mangayo og kwarta. Naa na day mi diri sa pantalan badi nya kini ang gipagunit nako sa kamera mouban po ni siya sa akuang biyahe. Ang una nako nga i-share ninyo mga badi. First of all, ako day si Nico Chavillana aka Tirada Badi. Gasugod day ko og vlog badi June six, twenty twenty-four. Murag mo pito na siguro ko kabulan ani ako ang pag-vlog badi. Pero at least nalaman pud badi ni-improve pud gamay ba. Ariya man jud ta magsugod sa hinay badi, lain sad kay musika talargo no. Din sunod nga ako ang i-share ninyo badi kini ana pud ako ang pagpamasahero. Bata pa lang ko badi nagsige na ko uban-uban og pamasahero sa akuang papa. Din madugay na ko uban-uban ni papa badi nitungtong siguro kog mga grade six kamao na ko modala ana og pambot. Ni edad ko sa una og nuwebe badi kamao na ko modala ana og pambot. Kini jud ako ang gi-share ninyo badi tinuod gyud ni tanan saksi jud ning uban diha nga nagatan-aw. Tungod sa kabata pa nako badi dili pa jud na mosalig sa kuha ng mga pasahero. Dili man kita ko pabiyahe ni papa badi kay lagi dili pa ko niya kasaligan pero nadyo usahay badi nga kawato na akong pambot mamasahero ko ako ara ba. Kay tan-aw lagi nako sa kuang kaugalingon badi nga murag okay na ba, murag kamao na siguro ko ani. Naagoy time badi nga ang pasahero moambak tungod lagi kuno kay bata pa ko. Maong nagpasalamat jud po ko sa ubang pasahero badi nga nisalig jud ako ato nga time. Kasagarang mosalig sa ako badi kanang pure jud taga isla kanang magsige na sila tabok murag nasayra na gyud nila ba nga kamao ko. Naa jud koy tulo ka bis experience badi sa kuang pagpamasahero, di man gyud nato kalikayan ang mga ingana. Kinaunhan badi arang kusuga sa unos kanang naanod bitaw ko. Unya tan-aw na ko badi medyo layo-layo na makog naabtan ani. Mao to nakahilak jud ko badi kay syempre bata pa man ko ato. Din wala jud ko nagpadala ato sa emotion badi naningkamot jud ko aron moandar jud ang makina. Mao to kaloy-an intawon sa Ginoo badi madugay na akong binunlot ug niandar na gyud intawon ang makina. Pero wan agay hilak-hilak na. Din sunod ba di katopong nagub-an ko og makina din gabi na bitaw kaayo. Siyempre ba di basta gabi wala na ko mabuhat ana in tawon kay wala may makita sa atoa, wala na makarescue ba. Din wala pa jud koy kontak ni papa. Mang wala ko laing nabuhat ba di ko dili natulog na lang ko sa pambot niya nagpaugmaan na lang. Din katuwa din time ba di ako ade pong papasige di pud sila pangita sa akoa. Natuyok na kuno nila ang kadagatan diha duol sa amoa ba di pero wala pa jud kuno ko nila nakitaan. Din mao to ba di nagpaabot na lang kuno sila og buntag bintaha na lang kuno kay nakitaan ako nila. Na-rescue ko nila ba di alas otso na sa buntag. Din sunod nga ako ang i-share ninyo ba di katong nalunod ang pambot. Pero okay ra nga pagkalunod ba diha kay wala naman koy pasahero, padulong na ko uli ba. Mas kuyaw man jud ang malunod ka ba di niya napa bitaw mga pasahero sus in tawo na obligasyon ra ba in tawo na nato mobayad. Kusog-kusog gyapon to siya hangin ba di mo na wala bitaw kadaog motukon. Unsa mao to pagkapadpad nako ba di naigo ko sa pondo sa laing pambot. Kana akong gipang-share ninyo ba di bata pa ko ana tabo na ha. Kay karon lagi ni tangkod-tangkod na og edad ba di medyo na ko diskarte bitaw kamao na pud modala og pambot ba. Kini ade pud akong kauban ba di silbing mura ra pud migdungan-dungan ani nga na masahero siguro. Pero mas una pa jud ko niya ba di pero nisunod ra pud ni siya. Ug dili lang di pud nako tas unog maayo ning video ha ba di niya. Salamat na lang di pud sa pagtan-aw nimo diha no. Ug palihog na lang di pud kog share ani ba di ug daghan salamat mao ra to. Bye bye.